Akala ko hindi na makukuha ni ma'am yung cake na to.
To.
Na-extend na kasi na na-extend yung time ng pick. Hanggang inabot na ng kinabukasan, hindi pa rin nakukuha.
Up. Ha.
Inabutan kasi ito ng mga panahon ng bumabagyo. Pero ending, buti na lang nagawa ng paraan at nakuha rin tong cake.
Yo. Cake.
Bento combo cake nga ang gagawin natin for today's video. May nakaredy na nga tayong base ng cake at ang preferred color nga ni ma'am sa cake niya is bluish.
Yo.
Pero light color lang kasi ayaw ni ma'am ng dark.
Gray.
So para ma-achieve natin yan, gumamit lang ako dyan ng konting-konti na blue food color. Then hinaluan ko lang ng konti lang din na black food color para maging.
Color.
So yun lang yung food color na ginamit ko para ma-achieve yung color na yan.
Gray.
Ang sarap nga sa mata ng color kasi light lang.
Yan.
Sa pan-drawing naman, ganun din yung ginamit ko na food color.
Lang.
Mas darker lang. Then sa skin tone, sobrang onting yellow at brown food color.
To.
As in konti lang para ma-achieve natin yung skin tone at hindi masobrahan sa dilaw or sa pagka-brown.
Color.
Sa hood naman ng jacket, medyo kinapalan ko yung icing para umangat-angat.
Brown.
Para mahalata na jacket pala tong ginagawa natin.
Tin.
Actually sa Cavite dapat ata dadalhin yung cake na to sa pagkakatanda ko. Pero yung umorder taga dito lang sa Cabuyao.
Ko.
Kaso nga dahil inabutan siya ng mga kapanahon ng may bagyo.
Yaw.
Kaya ending, dito na lang sa Cabuyao pinik.
Yo.
Pero I hope na naipadala pa rin to sa place ni Celebrant.
Up.
At malapit na nga tayo matapos dahil nasa dedication part na tayo.
At. Yo.
Nag-double toning ako dyan para maiwasan mag-bleed yung black color sa dedication. Dahil bento combo nga pala to, meron tong kasamang dalawang cup.
Cation.
Ang lagayan pala kapag bento combo ay cupcake box with cupcake holder.
Cake.
Then yung holder, manual na ikakat para magkasya yung bento.
Der.
Yung nilalagyan ng bento cake na bento box, pinutol ko lang yung cover nun kaya nagkasya dyan sa lagayan.
Box. Yan.
Finally, tapos na tayo. Ito na ang finished product. Thank you so much for watching. Babush!